Good morning, good morning, good morning po. Magandang umaga sa lahat. Saan ko man ang panig ng mundo, magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Ngayon ay babalik tayo sa palengke, Marikina, upang mamalengke. Eh, hindi po natatanong, may tindahan po kami na sari-sari store at saka konting gulay-gulay, tsaka karne. So, babalik po tayo doon para mamalengke po ulit. No? Ah, magkita-kita tayo doon. Samahan niyo ako ulit muling mamalengke. So, ulit, magandang umaga po sa lahat.
One eternity later.
Welcome back guys, no? Nandito naman tayo ulit sa Marikina. Uh, ating pagbabalik. So, papasok tayo ulit. Tayo ay mamalengke. Samahan niyo po ako.
Meanwhile.
Nandito po tayo sa gulayan ng mga gulay ng mga dahon-dahon. Ito po kay Ate Jenny. Hindi siya kasi kahapon na nakita. Ito po yung ating suki. Matagal ko na itong suki. So, ang tinda niya ay kangkong. Guys, kung pupunta kayo rito sa Marikina, hanapin niyo siya, mas mura siya yung ano. Hindi ko naman sinisiraan yung ibang mga gulayan. So, kasi ito si Suki, mura magtinda. Ah, Ate Jen, magkano yung pechay niyo? Magkano?
Fifty-five.
fifty-five. Yung kangkong, magkano isang tatlong piraso?
Twenty.
twenty pesos. So, yung talbos ng kamote natin.
Isang tali.
O, fifty isang tali, ang dami-dami po niya. No? Kangkong tatlong piraso, talbos, na mamimili ako ng talbos. Guys, yung talbos, oh, fifty pesos lang. Kung magtitinda kayo, hatiin nyo sa gitna, benta nyo thirty isa. Kaya biro lang. Ito po yung isang pamangkin niya, no? At tumalikod ka. Uh, mahihain ka na naman pala sa personal. Tapos, alugbati.
Ito sa likod ka, kuya.
Saluyot, kahit isang ano lang, ganun lang. May pinagbili sa akin dito kasi. Ah, uh, ang hirap mag-isa lang. Alugbati meron na. Oh, sige. one twenty lang lahat.
Down ceiling din, no? ten lang kasi mag may tahong kami. Magkano lahat? one thirty. Okay guys, tapos na, no? O, tandaan nyo ulit. Pag galing kayo sa may, ano, sa may harapan, Jacinto, Jacinto Street. Pero pag nagagaling kayo doon sa school, sa dulo, dulong-dulo siya ng Jacinto Street. Pero kapag manggagaling ka dito sa may highway na to, sa may dulo, uh, biyaheng Cubao Fortune, Montalban. So, unang kanto, siya po nagtitinda ng gulay dito, wala na pong iba. So, ayan po. Sige, kita-kita kayo tayo.
Later.
Nandito tayo sa tindahan ng tilapia. Dito guys, ako bumibili ng tilapia. Pag pinanpaninda ko sa tindahan, ito po yung tilapia niya. Ayan po si manager. Pasensya na po kay, kay manager, no? Medyo sexy siya ngayon. Madalas siya magsumba kasi si manager. So, mamimili ako ng tilapia, samahan niyo ako. Walang pwede pasuyo. Guys, dito, pag, uh, pag bumili kayo ng tilapia, maganda rito, libre linis. Ilang piraso lang, manager. Aray ko, natusok na naman ako. So, wala na. Ito na lang natitira. Ito. Ito, pwede. Ang laki. Ito, ito, ito lang. Ilang piraso na yan? Oh, tama mo na to. Yan. So, punta kayo kay Boy Nita. Oh. two sixty. So, may tinda siyang bangus. Bangus tilapia lang naman ang nandito sa kanya. So, two sixty.
Five minutes later.
Guys, kung pupunta kayo dito sa Tuyuan, no, hanapin niyo po itong si Lin Dried Fish, no? Along Jacinto Street. Sige. Kita-kita po tayo dun sa Karnihan ng Baboy.
A few inches later.
Hello, well, welcome back. Dito po ako bumibili ng mantika sa bayan. No? Ah, along siya ng Jacinto. Dito ako bumibili ng mantika. Lana, malinaw. Mapera. Go nine.
Yeah.
Meanwhile,
Naubusan po tayo ng karneng baboy dun sa isang suki ko. So dito po tayo sa kabilang suki ko, bibili ng karne ng baboy.
a few moments later.
Hello, welcome back. Nandito naman tayo. Ah, uh, dito naman tayo sa karnihan ng manok. Bibili naman tayo ng manok. Kasi paninda po natin ito. Dito naman tayo ulit kay Orly. Balik na naman po tayo kay Orly. So, tatlong manok. Tatlong manok. Yan, tatlo. Pili mo tatlo.
Go vlog!
Guys, mapapansin nyo kahapon, may isang araw na pag, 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 pagbablog ko, dito ako bumili kay Orly. Ngayon, dito naman ako ulit. Halos dalawang taon ako bumibili sa kanya. Fresh and chicken, sariwa, hindi kayo magsisisi. So, tandaan, Edward. Okay? Uh, Boss Orly, dito na ako.
Much, much, much later.
Welcome back. Nandito tayo sa karnihan ng baboy. Guys, dito ako dito sa street ng De La Paz. Dito ako bumibili. Pangalawang suki ko. Ang pangalan niyo po ay Two Angels Meat Shop. So, sariwa po rito. Guys, dito ako madalas bumibili. Ito po si Madam. Ayan ang suki ko. So, dalawang kilo lang. Tandaan, itong street, sariwa po yung mga baboy niya rito. Malambot. Punta tayo sa longganisahan pagkatapos dito.
Twelve seconds later.
Welcome back guys. Dito tayo, dito ako bumibili ng longganisa. Actually, marami silang longganisahan dito. Pero dito ako bumibili. So, isang kilong ano, longganisa nga. Isang kilong longganisa. Si Madam nahihiya eh. Kamusta naman ang ano, tindahan, ang pagtitinda? Okay naman. Magkano isang kilo?
one five zero, one fifty.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
Welcome back. Nandito po tayo sa tindahan ng mga isda. Tara, samahan niyo ako sa loob. Bili tayo ng ito.
Hipon. Guys, pupunta tayo dito sa Marikina, dito bilihan ng isda. Ano, mga sariwa. So, maghanap tayo ng hipon. Yung katamtaman laki lang po. So, katamtaman laki ba yan? Katamtaman. One fourth lang naman eh. So, so one fourth lang oh. Guys, kung pupunta tayo sa Marikina, anong street po dito sa harapan? Ah, Santa Elena Street. Santa Elena Street lang daw po. Tagusan po to sa kabilaan. Kamusta ba pagtitinda na yun? Medyo matumal. Sa sa buhay medyo matumal. So, ninety-five pesos po yung hipon. So, mamaya, pupunta tayo sa tindahan ng sigarilyo. Na guys, tapos na ako. Labas na ako. Maraming salamat po, Nay. Magandang umaga sa inyo.
Later.
Oh guys, uh, tapos na tayo mamili. Oh, yan po, sa araw na to. Uh, magandang muli, magandang umaga po sa lahat. Saan man ko kayo dito. Magandang, magandang, magandang umaga po sa inyo lahat. See you on my next vlog.